Salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi ito nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Verse 26. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito, ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubhang nawasak. Amen. Pinagpala po ng Diyos ang kanyang buhay at makapangyarihan salita. Hallelujah. Ito po yung title natin. Matibay na pundasyon.
Amen.
Sino po ang nakakaalam ng pundasyon? Sino po ang pamilyar sa salitang pundasyon? Siguro lahat po tayo. Lalo na po yung ating mga kontraktor, Brother Michael, yung mga marunong po gumawa sa construction. Di ba? Alam po natin ang pundasyon. So bakit po kaya mahalaga na ang pundasyon ay matibay? Bakit po kaya mahalaga sa isang gusali? Tignan po natin, sa isang gusali. Di ba? Kailan ba yung last day, nung nakaraan, nagkakwento kami ng Brother Murphy tungkol dito sa Bunker Capitol. Di ba nakita niyo po yung Bunker Capitol? Mataas po yun. Kung di po ako nagkakamali, yun po ay 7 palapag. 7 palapag po yun. At sabi noon ni Brother Murphy, nung lumindol, para lang siyang sumasayaw. Di ba? Para lang daw sumasayaw. Ibig sabihin, maganda ang pagkakagawa, matibay ang pagkakagawa. Di ba kasi ang nakikita lang ng marami kung minsan sa paggawa ng isang istruktura ay kung gaano kaganda yung pintura. Kung gaano kaganda yung design. Pero meron silang hindi nakikita. Ano po yun? Yung pundasyon. Yun ang hindi madalas nakikita ng marami. So tingnan po natin. Ang pundasyon ay ang pinakapayak ngunit pinakamahalagang bahagi ng anumang bagay. Sabi po dito. Yan po ang pundasyon. Pinakapayak o pinakasimple, ngunit pinakamahalagang bahagi ng anumang bagay sa buhay, sa bahay, paniniwala, o relasyon. Naniniwala po ba kayo?
Na sa buhay ng isang tao, napakahalaga ang matibay na pundasyon. Sa bahay ng isang tao, napakahalaga na matibay ang pundasyon. Sa paniniwala ng isang tao, napakahalaga na matibay ang pundasyon. At sa relasyon ng isang tao, napakahalaga na matibay ang pundasyon. Amen. Napakahalaga po na matibay ang pundasyon. So sa literal na kahulugan, ito po ang pundasyon. Ang pundasyon, ito po ang saligan o ang pinanggagalingan ng katatagan. Tama? Pansinin po natin, kung mahina po ang pundasyon ng isang gusali, sa mahinang lindol, maaari po itong magiba. Tama? Kung mahina po ang pundasyon ng isang gusali, kahit kaunting pag-alog lamang po, maaari po itong magiba. Kaya tama po na ang pundasyon ang saligan o pinanggagalingan ng katatagan. Kung kaya po, ang bawat nagpapatayo po ng bahay, tinitiyak nila at gusto nila na matibay ang pundasyon ng kanilang bahay. Amen. So yan po ang tinitiyak ng bawat nagtatayo po ng bahay. So mahalaga na matibay po ang pundasyon ng isang gusali upang maging handa ito sa mga kalamidad na maaari niyang maranasan. Tama po ba yun? Naniniwala po ba kayo na ang isang gusali, o katulad po yung Bunker Capitol, na napakahalaga po na matibay po ang pundasyon? Kasi meron pong kalamidad na pwede pong maranasan, na pwede po siyang kaharapin. Katulad po nun, yung Bunker Capitol ay do believe po, nakaranas na po ng paglindol yun. Di ba? Pero tingnan niyo po, nanatili po siyang nakatayo. Dahil matibay ang pundasyon. So makikita po natin, ganoon din po sa espiritual na buhay ng isang tao. Sa espiritual na buhay po ng isang tao, ang ating pundasyon ang nagtatakda kung paano po natin haharapin ang mga bagyo sa buhay natin. Di ba? Kasi katulad po ng isang gusali na maaari pong kumaharap sa isang bagyo o sa isang lindol, ganoon din po ang buhay ng isang tao. Maaari din po tayong kumaharap sa mga bagyo, kalamidad po ng ating buhay. At kung mahina po ang ating pundasyon, natitiyak ko po na ang bawat tao na mahina ang pundasyon ng kanilang espiritual na pamumuhay, sa sandaling sila ay kumaharap sa bagyo, babagsak at mawawasak sila. Amen? Kung kaya ang nais po sa atin ng Panginoon ngayon, magkaroon tayo ng matibay na pundasyon.
Lalo po sa ating buhay. So kung makikita po natin, mga kapatid, yung tagpo na ito, yung Matthew chapter 7 po na ito, mga kapatid, ito po ang ating pong mga pinagkuhanan ng talata. Yan po ay sermon ng ating Panginoon Kristo sa bundok. Kung saan napakarami po, libo-libo po ang nakinig sa ating Panginoon. Napakarami po nang nagpunta sa bundok upang pakinggan ang pangangaral ng ating Panginoon. Andiyan po yung ipinangaral niya yung tungkol sa makipot at maluwang na daan. Yung ipinangaral niya, yung tungkol sa kalooban ng Diyos. Pag binalikan po natin yung konteksto, ipinangaral niya po dyan yung tungkol sa paghatol at sa iyong mga gawa, kung paano makikita o makikita sa gawa ng isang tao kung anong pananampalataya meron siya. So yan po ang sermon na yon. Ngayon, ipinapakita po sa atin dito sa chapter 7, verses 24 to 27, ipinapakita po sa atin ng talata na to yung tungkol sa dalawang tao. Di ba? Meron pong dalawang tao dito na nagtayo ng kanyang bahay. Ang una, ang matalino na nagtayo sa bato. Ang pangalawa, yung kinikilalang hangal na nagtayo sa buhangin. So ano po kaya yung matututunan natin dito? Ano po kaya ang lesson na gustong ipakita sa atin ng mga talata po na ito? Una na makikita po natin o matututunan po dito, yung kanilang pagkakaiba. Yung dalawang tao po na to, malaki po ang kanilang pagkakaiba. Naniniwala po ba kayo doon? Malaki po ang pagkakaiba ng dalawang tao na ito. Sa pagtatayo ng kanilang bahay, pareho po silang naglaan ng oras. Pareho po silang naglaan ng lakas. Pareho po silang nagsumikap. Tama? So sa panlabas, maaari pong magkatulad ang kanilang itinayong bahay. Maaring parehong maganda. Maaring parehong kaaya-aya. Pero, pagdating po sa pangunahin na pangangailangan ng bahay na iyon, doon po sila nagkaiba. Ang kanilang pundasyon. Nagkaiba po ang kanilang pundasyon. Dahil sabi po dito, yung una na tinukoy dito, meron pong isang matalino. Tignan natin, no? Pag sinabi kasi salitang matalino sa Bible, hindi po yan pumapatungkol sa mga degree holder dito sa mundo. Hindi po yan pumapatungkol sa mga professional dito sa mundo. Hindi po yan pumapatungkol sa mga nakikita ng tao na successful dito sa mundo. Hindi po yan ang matalino pagdating po sa salita ng Diyos o sa Bible. Ang sabi dito, inilarawan po Ang isang taong matalino sa pamamagitan nito. Kaya ang bawat nakikinig ng mga salitaong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. So, ang taong matalino pala na tinutukoy dito, una, nakikinig ng salita ng Diyos. Amen? Para sa maraming tao, ang ginagawa po natin ito, pag-aaral ng salita ng Diyos, mga Bible study natin, ito po ay pag-aaksaya lamang ng oras. Tama po ba? Kasi ako dati ganun din ang pakiramdam ko eh. Pag sinabi may Bible study, wala akong pakialam dyan. Sayang ang oras ko dyan. Imbis na nagsasaya ako sa ibang bagay, mauupo ako dyan, makikinig ng salita ng Diyos, sayang ang oras. Di ba? And I do believe, hindi lang ako yung naka-experience, no? Baka nga ngayon, kahit marami ng Kristiyano, pag sinabing Bible study, kinatatamaran pa rin. Eh naku, sayang ang oras. Imbis na ipapahinga ko na lang, makikinig pa ako ng salita ng Diyos. Imbis na ipapahinga ko na lang, magbabasa pa ako ng salita ng Diyos. Di ba? So para po sa maraming tao at sa mga tao na hindi ganap ang kanilang pagmamahal o pagtitiwala sa Diyos, ang salita po ng Diyos ay kamangmangan para sa kanila. Ang pakikinig ng salita po ng Diyos ay pag-aaksaya lamang ng oras para sa kanila. Tama? So kaya sabi dito, ang isang taong matalino, una, nakikinig ng salita ng Diyos. So siya daw ang maituturing na matalino na nagtayo sa pundasyong bato. Pangalawa, tingnan niyo po. Mas maganda po sa ibang version. Meron pong ASND, pwede pong ASND version. Pero po, maaaring nagkamali po ako ng type. Kulang po siguro yung type ko. Hindi lang kasi nakikinig yan eh. Opo, meron pong kasama yan eh. So sabi po dito sa verse, chapter 24,
Chapter 7. Sa baba.
ito po. Kaya ang sino mang nakikinig, ito yung isa na nawala, at sumusunod. Tama?
Amen.
Maraming nakikinig, pero hindi lahat sumusunod. Kaya sabi dito, kaya ang sino mang nakikinig at sumusunod sa salita kong ito, sabi ng Panginoong Hesus, ay maitutulad sa isang tao na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Ibig sabihin, hindi lang po pakikinig ang mahalaga. Mahalaga din po na yung ating pinakinggan ay natutupad po natin, na ipapakita po natin. Ang sabi ni Santiago, Ang isang tao na nakikinig lamang ng salita ng Diyos, ngunit hindi ito isinasagawa, ay katulad ng isang tao na tumingin sa salamin. Nakita ang dungis sa kanyang mukha, pero hindi ito pinansin. Pero ang isang tao na nakikinig at nagsasagawa ng salita ng Diyos, nang makita niya ang kanyang sarili sa harap ng salamin na may dungis ang kanyang mukha, kumuha agad siya ng pamunas at pinunasan ito upang tanggalin ang dumi sa kanyang mukha. Yun po ang nais ng ating Panginoon. Hindi sapat na pinapakinggan lamang natin ang salita ng Diyos dahil marami po ang nakikinig lamang ng salita ng Diyos. Nung oras pong nangaral ang ating Panginoon Kristo sa bundok na yon, ang nakikinig po sa Kanya ay nasa 5,000. Sabi po doon, lalaki lang ang binilang. Hindi pa po binibilang doon yung mga bata at yung mga babae. Ibig sabihin, libo-libo po ang nakinig sa Kanya noong mga oras na yun. Pero hindi po lahat ng yon ay nakasunod sa mga naipangaral ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? Sabi dito, yung tao na to na nakikinig at tumutupad sa salita ng Diyos, siya ay matalino. Dahil nagtayo siya ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Ano ba ang nire-represent ng bato? Ano ang ipinapakita ng bato? Ang ipinapakita ng bato, ito ay sumisimbolo ng pagiging matatag. Tama? Sumisimbolo po ito ng pagiging matatag. Kung matatandaan niyo po, sino nakakakilala kay Simon o kay Simon? Sino po nakakilala kay Simon? Sino po si Simon? Si Kasimon? <laughs> Wala na po si Kasimon eh. So, sino po nakakakilala kay Simon o kay Simon? Si Simon po ay si Pedro. Para po sa hindi mga nakakaalam po, no? Si Pedro po, na apostol ng ating Panginoong Kristo, ang pangalan niya po dati ay Simon. Tama? Na ang ibig sabihin ay makinig sa Diyos. Pakikinig. Yun po ang pangalan niya dati. Ngayon, pinalitan po ng Panginoong Hesus ang kanyang pangalan. Na ang ibig sabihin po, Pedro, na ang ibig sabihin ay bato. Di ba? Si Pedro na mainitin ang ulo, si Pedro na pabago-bago ng isip, pinalitan ng Panginoon ang kanyang pangalan. O si Simon at ginawang Pedro na ang ibig sabihin ay bato o piraso ng mga bato. So tingnan niyo po, kung ang ating pong pananampalataya, mga kapatid, ay hindi po matatayo sa matibay na pundasyon. Tandaan po natin to. Meron kasing bagyong darating na maaari pong sumubok sa pananampalataya natin. At kung nasa mahinang pundasyon po tayo, babagsak at mawawasak po tayo. Ngayon, sino ba yung pundasyon na to? Ano o sino ang pundasyon na kailangang pagtayuan ng ating mga pananampalataya upang maging matibay at matatag ang pananampalataya ito? Sino ang matibay na pundasyon na ito?
Tingnan niyo po. Sabi dito sa sulat ni Apostol Pablo. Sa unang Korinto, ang kabanata po ay 3, ang talata po ay sa talatang 11. Sapagkat wala nang ibang pundasyon na maaaring ilagay maliban sa nailagay na. Walang iba, kundi si Hesu Kristo. Ang ating Panginoong Kristo po ang matibay na pundasyon na kung saan, kung sa Kanya po nakasalig ang ating pananampalataya, tinitiyak po nito na kahit anong bagyo ang kaharapin po natin, magiging matatag at matibay po tayo. Hindi po tayo babagsak, mananatili pong nakatayo ang bawat isa sa atin sa gitna ng mga bagyo na ito. Amen? Pero merong hangal. Sabi dito, dalawa kasi ito eh. May pagkakaiba sila, yung matalino at yung hangal. Yung hangal, itinulad siya sa taong nakikinig. Nakikinig din siya eh. Di ba kaya yun yung word na nawala kanina? Yung una kanina, nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Yung matalino. Pero ang taong hangal, sabi dito, itinulad sa taong nakikinig. Nakikinig din po ng salita ng Diyos. Ngunit, sabi dito, hindi isinasagawa. Ibig sabihin, pag napakinggan niya, okay na. Pag napakinggan niya ngayon, kinabukasan nakakalimutan niya na. O pag napakinggan niya, hinahayaan niya lang pero wala siyang pakialam. Basta siya nakinig, okay na. Katulad nung sa preaching ni Pastor Erwin, di ba yung natural? Na napakinggan niya pero siya okay lang. Basta kayo, okay lang ako dyan, basta kayo, bahala kayo dyan, basta ako nakikinig ako dito. Di ba? Natural na lamang sa kanya na makinig. Pero yun, tinukoy yung natural yun, Kristiyano yun eh. Ligtas yun eh. Pero dito, ang sabi, babagsak. Mawawasak. Maaring mapahamak. Tignan po natin to. Sabi, tinulad ang isang hangal sa taong nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi sinasagawa. Sabi siya ay nagtayo sa buhangin. Ano ang nire-represent ng buhangin? Meron ba tayong tibay na aasahan sa buhangin? Di ba? Sa dagat, kapag yung buhangin, inaalon, pabalik-balik yun eh. Di ba? Kaya nga may nagtatayo yung kastilyong buhangin sa tabi ng dagat. Pag hinampas ng isang alon yun, bagsak agad yun eh. Dahil mahina. So kaya ang nais po ng ating Panginoon, huwag po natin ilagay ang pundasyon ng ating pananampalataya sa buhanginan. Bagkus ilagay po natin to sa pundasyong bato na kung saan matitiyak natin ito ay matibay at matatag. So yung buhangin kasi ang nire-represent nito, mahinang buhay ng espiritual dahil hindi nakaugat sa ating Panginoong Hesus Kristo. Tama? Alam niyo po, Ang kailangan ng isang puno para siya ay maging matibay, hindi yung kanyang katawan. Di ba? So meron pong isang kwento, merong isang bata, nagtayo po siya o nagtanim po siya ng puno. Nakita po ng tatay niya yung puno na itinanim niya. Naghukay siya. Tapos nagtanim siya ng puno. Ngayon, habang lumalaki yung puno, natutuwa yung bata. Natutuwa na siya. Nakita ng tatay niya, habang tumatagal yung panahon, yung bata nalulungkot. Kasi hindi nagbubunga yung kanyang puno. Malago na, malaki na yung puno, pero hindi nagbubunga. At sabi ng tatay sa kanya, maaring maganda siya sa panlabas, pero yung pundasyon o yung ugat niya ay hindi malalim. Maaring ganun po ang buhay ng mga mananampalataya, mga Kristiyano. Maaring maganda sa panlabas tignan ang ating ginagawang paglilingkod sa Panginoon, pero yung ugat nito hindi lumalalim sa ating Panginoong Kristo. Hindi talaga nakabaon yung ugat sa ating Panginoon. Kung kaya nagiging mahina po ang ating buhay espiritual dahil hindi si Jesucristo ang pinagkukuhanan natin ng lakas. Amen? Dahil hindi ang ating Panginoong Kristo ang tunay na nagiging pundasyon po natin. So pag sinabing buhangin, ito po ang nirepresent nito, kawalan ng pagsunod. Nakikinig sa salita ng Diyos, subalit nakikita na hindi niya ito kaya isabuhay. Amen? So kaya ang nais po ng Panginoon, huwag po tayong magtayo ng ating bahay sa pundasyon na buhangin, kundi magtayo po tayo sa pundasyon bato upang dumating man ang mga bagyo, bumaha man, dumating man ang mga kalamidad, mananatiling nakatayo ang bahay na ating itatayo. Yun ang ating pananampalataya. Magiging matatag ang ating pananampalataya kung mananatili tayo na ang pundasyon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. So pangalawa na dapat nating makita dito, ang pagdating ng bagyo. Una, yung pagkakaiba ng dalawang tao. Pangalawa, yung pagdating ng bagyo. Meron talagang bagyong darating. Kailangan tanggapin po natin sa buhay natin na merong mga kalamidad sa buhay na pwede natin kaharapin. Kristiyano ka at hindi ka Kristiyano. Kasi kahit ang mga disipulo, nung kasama nila ang Panginoong Yesus, habang sila ay naglalayag sa gitna ng dagat, di ba? Kasama nila si Jesus ng mga pagkakataon po na yon. Anong na-experience nila? Nakasalubong po sila ng malakas na bagyo.
So ano ba ang purpose ng bagyo? Ang purpose ng bagyo sa buhay ng tao ay upang patatagin ang ating pananampalataya sa Diyos. Dahil nung oras na yon, yung mga disipulo, natakot po sila. Bagamat kasama nila si Jesus na natutulog sa bangka. Ang sabi nila kay Jesus, "Panginoon, wala lang ba sa iyo kung mamatay kami, malunod kami?" Anong sabi ni Jesus nung siya ay nagising? "Napakaliit ng inyong pananampalataya. Marami na kayong nakitang ginawa ko, pero hanggang ngayon, hindi pa rin kayo naniniwala." Di ba? Madami nang pinatunayan ng Panginoong Kristo sa kanyang mga disipulo, sa kanyang mga tagasunod, pero kapag sila ay kumakaharap sa mga pagsubok, lagi pa rin silang nagdududa sa ating Panginoon. Nawawala pa rin ang kanilang pananalig sa ating Panginoon. Yun ang kinalulungkot po ng ating Panginoon. Na kapag dumarating po tayo sa mga pagsubok ng buhay natin, mawawalan tayo ng pananampalataya sa Kanya. Kaya ang gusto po ng Panginoon, maging matibay at matatag po ang ating buhay pananampalataya. Kaya ang gusto niya, itayo po natin ito sa pundasyong bato na walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo. Ang kanyang mga salita na kung saan nagbibigay ng lakas sa bawat isa sa atin. Ang kanyang mga salita na ating narinig at kailangan po natin tuparin. Amen? So yan po ang gusto ng Panginoon. So meron po talagang bagyo, meron mga trahedya, meron mga tukso na pwede po tayong kaharapin. Kung mahina po ang ating pundasyon, madadaig po tayo nito. So pareho po silang binagyo. Yung dalawang magkaibang tao, yung matalino at yung hangad. Parehas nilang naranasan yung bagyo, pero magkaiba po ang naging bunga sa kanila. Dahil yung isa, nanatiling nakatayo ang kanyang bahay, pero yung isa, hindi lamang siya nawalan ng bahay, kundi nawasak pa ng husto ang kanyang bahay. Kung hindi po magiging matibay ang ating pananampalataya, ang pundasyon ng ating pananampalataya, maaaring hindi lamang po tayo mawalan, kundi mawasak pa po ang ating buhay. At yan po ang ayaw ng Panginoon sa atin. Ang gusto ng Panginoon sa atin, para po sa conclusion natin, ganyan lang po kabilis ang message talaga ni Lord ngayon. Dahil babawi po tayo ngayon. Sabi dito sa conclusion, ang ating buhay ay maaaring maihintulad sa isang bahay. Di ba? Yung buhay po natin, pwede po natin itong ihalintulad sa isang bahay. Nakatayo sa pundasyon na tayo ang pumili. Tayo po kasi ang pipili ng pundasyon. Tama? Kung gusto po natin sa bato o kung gusto po natin sa buhangin. Ang tanong, kanino ngayon nakasalig ang pundasyon ng iyong pananampalataya? Kay Jesus ba? Sa mga taong malapit sa atin? Sa mga bagay ng mundong ito?
So tayo po ang makakasagot nito. Kanino nga ba nakasalig ang pundasyon ng aking pananampalataya? Kahit ba anong pagsubok maranasan ko, mananatili ba ako sa Panginoon? O pagdating ng pagsubok, aayaw ako dahil mahina ang aking pundasyon? Kahit ba meron akong maranas na kahirapan, mananatili ba ako naglilingkod sa Panginoon? O pagdating ng kahirapan, aayaw tayo dahil ang pundasyon natin ay ang mga bagay lamang sa mundo. Pag nagalit ba tayo sa isang tao, sa ating kapatid sa pananampalataya, lalayo na tayo sa Panginoon? Dahil sa mga tao lamang nakasalig ang ating pananampalataya. Kaya ang nais ng Panginoon, ang gawin nating pundasyon ng ating pananampalataya ay walang iba kundi siya. Sapagkat sa Panginoon, tinitiyak ko, walang matitisod sa Panginoon. Dahil ang Panginoon, pag tinignan po natin siya, wala tayong makikitang bagay na ginawa niya na hindi maganda para sa atin. Pag tinignan po natin ang kanyang sakripisyo sa krus, ito po ang magbibigay sa atin ng tiyak o katiyakan na tayo po ay iniibig o minamahal ng ating Diyos. Kung kaya hindi niya tayo pababayaan. Maraming tao ngayon nagtatanong sa Diyos. Akala pinabayaan sila ng Diyos. Maraming tao ngayon ayaw nang magtiwala sa Diyos dahil sa nararanasang kahirapan. Kaya mapalad po tayo dahil kung tayo man ay nakakaranas pa rin ng mga kahirapan sa buhay natin, subalit nananatili po tayo na nagtitiwala sa ating Panginoon, mapalad ka sapagkat ang pundasyon na kinata